Loki, hindi mo kaya? Ano ka no? Ah, dito mo yung katawan mo. Sabi! Iilaw po kami. Take
Ano oras na ba?
eight forty. Ano oras na siya?
Ayaw bumaba. eight fifty-one. May one hour pa tayo.
Ano? eight fifty-one.
One hour pa.
Ito daw ah. Eme.
Lo, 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 lo. <laughs> Ang pangit ng talon eh.
Ala!
Wala. <laughs> Ay!
Sakit, pumasok sa ilong ko.
Kita!
Kita yung ano.
Kita yung ano.
Gaga, kita yung ano mo.
Kita ang kipay. Ulit, ulit. Paano yan?
Eh muna kayo pag di sumasama.
<laughs> Hey! Hey!
So guys, eto guys, nilulunod ako kanina-kanina pa. Sabi ko guys, pakapit, di man lang ako. <laughs>
<laughs> Si Levi!
Baka kasi nakita eh. Yung ano niya.
<laughs> Muntik ko na makunan.
Ay, di ba nakuha natin?
<laughs> Na nakababa yung palda. <laughs>
Baka kasi nakuha natin. Ate siya nakuha yun?
Oo. <laughs> Nakuha na yun.
Masarap hotdog, so inawin inyo yung mukha na kami. Basta. Ay, dog, ay dog show.
Dog showing.
Isa mo sa G si ate.
Masarap si C J nyo. Alam, masarap si C J.
Masarap si C J. Huwag mo tatapat sa akin.
<laughs> Model, model. Eh, eh. <laughs> Eh muna, eh. <laughs> Eh.
Eh, no, pag sumasama.
Ulit, ulit. Eh.
Kaya talaga kayo.
<laughs> Eh.
Waterproof yan. Kaya talaga kayo.
Oo.
Ay, wait.
Oo.
Tara, te, ano tayo?
Ano?
Lubog natin yung video tayo.
<laughs> Ayoko.
Te, dali, try natin. So guys, try natin lunurin si C J.
Kala ko ba waterproof yan?
Ito ko rin.
Oo, water, ano siya, five meter.
Doon.
Anong five meter?
Ayoko na.
Eh. I-YouTube natin yan.
Ay!
Uh,
Makikita yung tinulak na nila akong dalawa.
<laughs> highlight yun.
Shout out kay Jacob, pati kay C J na nanunulak.
<laughs> Na nalulunod.
Shoutout sa nangihila ng rash guard kay Gibson.
<laughs>
Oo nga. Ay, ikaw yun eh.
O ikaw yun, nandun tayo. Sabi, ay, yan na Jacob. Oh, ate naman.
Si ano, kanina si C J, bigla.
Yung dalawa nung ginagawa dun.
Nagde-date.
Nagde-date kayo dyan.
Mga syoko yan eh. Oh.
Kinuha namin kami.
Dali, try mo lang, lubog mo saglit.
<laughs> Lulubog nga yan. <laughs> Mababasa ka.
At baka,
<laughs>
Baka, baka.
Hey! <laughs> Scandal. Oh, model.
Ay, alam mo ka.
Pasarap. Hey!
Ayan. Diba?
Oh.
Alam mo, matulak.
<laughs> Nakapalda. Oh, ikaw na nakapalda.
Gaga.
<laughs> Ay, guro na putik.
Mamaya na ako pag alis si C J para di nanunulak. Para di matulak. Ay!
Mag... <laughs> Ay!
Isa ka na nalagulog ka, ikaw naman yung nasa ibabaw. Sabi na, please.
<laughs> No video, please.
Ala! Ang sakit gaga.
Madulas ka, oy.
Tumama ako doon. Kala mo pa ako'y natumal.
<laughs>
O, yan na. Ting-ting!
Ako naman!
O, tabi mo na.
Aray, may panhaula.
<laughs> No, diniretso agad yung paa eh.
Ako na kaya.
Si Shy Girl!
O, game.
Sit Girl!
Yee! Boom! Ang hina. <laughs>
Charlie! Gaga ka!
Isa pa nga, nangasar kasi si Charlie eh.
Ito daw po daw.
O, matamaan ng matamaan.
Ay, patay ka na vlog yan!
<laughs> Ay! Ay!
Ayan, dito
Dito ako ah, dito kayo.
Tama, ipa-vlog nga yung Levi.
Ay, ako kasunod! Ah! Ala, ala, bitaga, bitaga!
<laughs> Ola.
Oh!
Ano?
Wait lang, patong!
Kapit.
Tagal, tagal. Ay, gago.
Post ka doon, no, Levi.
Tagal. Ayoko dito.
<laughs>
Wala, wait lang. Ako pa ako. Wala, shirt na lang ako.
Madilim eh. Doon na post kayo, Billy, oh.
Dito.
Doon sa sun, sun, ano, swim and chill. Oh.
Bawal yan.
Post, post.
Bossing, bawal yan, bossing.
Oh, gitna. Nasa tabi kayo, oh. Oh. Charlie, doon ka, oh.
Ang kasi doon.
Mga pasaway, oh.
Ang kasi naman!
Upo, upo, upo.
Makati-ate siya.
Upo kayo, upo. Ang, ang laki ni Charlie. <laughs> Ang liliit dito mga, mga pabebe.
Ay!
Pak, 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 pak. May sinapak. <laughs>
Ay, nabili, sabay-sabay. Apat, apat, apat na tayo dito.
Sabay-sabay tayo. Dito tatalon. Sabay-sabay tayo dito. Ay, tayo.
Oo. Dito tayo. Ay, dito tayo. Hindi yung ano, una, nakaganto tayo kung lang.
Kamay nga, bagsak-bagsak na ganun.
Ikaw sulog ka. Ako mauuna. Tapos pagtapos ko, dapat nakaganto na. Nakaganto. One, two, three, go.
<laughs> Nauna.
One.
Go na? Oo, na.
Una. Ganto. Ikaw, isa na una. One.
Paano pa ganito? Oo.
Oo, one, two, three, go.
Nauna yung puwet eh. Dapat yung puwet straight nyo.
Ha?
Yung puwet na straight nyo.
Aakyat ang maganda.
<laughs> Nauna yung puwet.
Wait.
Dapat, ano, likod ang unang babagsak.
Ah, shit. Paano likod ate siya?
Diretso, dapat straight ng katawan mo. Hindi yung puwet ang babagsak.
Ganito siya. Bakit tumama yung biko?
Oo, nauna pa rin yung puwet.
Nauna daw yung puwet. Kailangan.
Yun, ganun. Ang sakit sa likod nun. <laughs>
Ayoko na.
Lalo na lang kasi kung ano yung
Dati siya naman bigyan.
Dali tayo, ikaw naman.
Tayo naman.
Ah.
Ah, sakit po tayo yung dito.
So guys, ipaprank namin si Ate Siya. Ipaprank? Eh. Yun na pala.
Ang sakit.
Ha, na-prank. Sige, hulog mo ko, dali.
Oy.
Uy.
Okay, paunahan. Sino matalo luto?
Paunahan. Talon, ano?
Ayoko,
O, tara,
Pumunta dito.
mamalunod ako.
tara, o, tara.
Talon, talon.
Lulunurin ako nito.
Talon, mula doon hanggang dito.
O, tara, tara.
Bombs away, tapos diretso doon.
Kasi.
Yung bombs away, tapos ano. Ah, bomba, bombs away. <laughs> Bomba, tapos dive papunta doon.
Bomba?
Tapos babalik dito, paunahan. O kung ano malayo ang talon mo, swerte mo. Pag hindi, hindi ginawa
Taas,
Paano, te?
mo.
Dito?
Tatalon ka, di ba? Tapos mag-dive ka papunta, ay mag-swing ka doon. Pagdating mo dito doon, babalik ka dito, paunahan.
Oo, oo, oo.
Ah, wala kang divide.
Oo, wala na, dire-diretso.
Chill.
Hanggang dito ka lang.
O, tara.
Hindi ka naabot dyan sa camera. Puro ka dito.
Dito.
Okay.
One, two,
Two, three, go.
ay! Babalik na!
Babalik.
Touch!
Ang layo mo, Charlie.
Akala ko pupunta lang doon.
Babalik!
Kaya ako nag-stop. Oh!
Ano ba yan? Hindi naiintindihan?
Oh! Akala ko
Aray, aray. Ang bigat mo naman.
Mali na lang ano mo.
Hindi ka na alam. Ang bigat na katawan ko. Oo, ano, ano.
Tulak.
Nalunod ako sa gitna.
Tulak natin si Jacob.
Pabalik na. Nalunod ka?
Yan na, yan na si Jacob. Ayun na.
Tumama ano ko.
Tulak natin si Jacob. Ayun o, hindi kaya yung ni Jacob.
Yung na naman tayo.
Talon.
Sabi ko nasa ilalim, ala, alis, nandiyan pa rin sa.
Yun na, nawala. Ano na.
Kailangan mo galawin talaga yun.
Bawal ako sa ano.
Sabi ko nga kay mama. Sabi ko kay mama, huli na ako dahil nakuha ko yun. Iliban ko na ako. Pero hindi ako nagaganon.
Grade five pa lang ako natuto.
Ako ano, ano, grade five ko lang binababa yun.
Sinabi lang sa kanila ko ito. Tinuruan ko. Sinabi lang sila.
Sakit sa likod nun. Ayoko nga gawin. Masakit talaga sa likod yun.
Saka naka, naka, ano ko siya.
Oo nga.
Kahit na may damit, masakit ko.
Sakit Tuloy ka na.
Tara. Tara naman siya.
Once in a lifetime lang yan. You need to feel the pain.
Nina. Nina. Ay, gago.
Ay, sexy.
I-post mo, te.
Kitang-kita yun!
Sexy.
Nina. Ang ganda niya.
Oh!
Nasa mo kaya talong mo?
Try mo na.
Tara, taas natin dalawa natin para sa bar.
Para daw sa view. View. Para pa ano, para marami.
Ay, kunwari, ay, take, yung paano yung tawag dito? Ano nga yun?
Oh, sige, kaya mo na.
Yung sa volleyball?
<laughs> Talon. Ah, spike.
Paano yung approach nyo?
Jumping spike. Approach.
Paano yung approach nyo?
Ginalaw pa eh.
Ang layo eh.
Akin yan.
No, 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 no.
Oh.
Gaga ka.
<laughs> Take two, take two. Naano pa kasi ako nun eh.
Ginalaw pa.
Yan o, sakto. Ganito.
Bawal isa pa.
That's sunod-sunod yan yung talon eh. Para malaki yung, uh, ano, yung wave.
Pati ka mo?
Sunod-sunod kasi kayo tumalon.
Oo, para magsaan magsipao.
<laughs> Sunod-sunod, sunod-sunod kayo tumalon para mala- malaki yung ano. Wait lang, antayin mo sila.
What's up guys? Welcome back.
Di ba? Malakas ang braso ko. Paa, katawan. Lahat na.
Yan.
Kaya kailangan pag nag-volleyball ka, di ba? Gawin. Para lumaki ang katawan mo. Kasi buhatin mo.
Ay nako, kita-kita ko yung puwet.
Tama na lang, natuluyan na nawala na tayo.
Yan.
Uh, ala, one, two.
Mauna ka muna.
Una maliit, una maliit.
Si Jacob pinakamalit sa atin.
Sunod na ako. Oh, di sabihin ako maliit.
Naka daw konti kay Jacob.
Uy, mas matangkad ako sa'yo.
Sa daw sa inyo.
Mas matangkad ako sa inyo.
Mas matangkad ako.
Ako na.
Oh, one, two. Sunod na, Levi.
Sunod na, Levi! Sunod!
Ikaw na, sunod na.
Ang sakit yung para Jacob! Wala sa bed ko.
Oo, ulit! Isa pa! Isa pa! Isa pa!
Saka,
Ang pakali Jacob mo nasa ano ko.
tayo kasi.
F. Ay, ala, na-blurred!
Oh. Uh,
Yan, okay na. Isa pa, na-blurred.
Yung blurred.
Oo.
Ginalabas ko.
tagal!
Tapos na.
Wala na siya, okay na. Ano, Levi? Jacob?
Yung posisyon nyo sa pagpalo, pati pagbaba.
Ah, sige, sige.
Ayun.
Alam mo na yung talo ako.
Ang labo, hindi tayo kita.
Inaalon.
Hindi tayo kita, men.
Ano?
Hindi tayo kita.
Eh, tumalon ka dun eh.
Hindi, ano yung mismo tao? Hindi kita.
Videoan kayo, tapos sunod ako. Ate, ikaw ulit, tapos tawag dito. Ano, bagsak mo na yan.
Nakukunan ba?
Talon ka nga, Ibsen.
Alis ka agad!
May nagsabi sa akin, alis yun, Ibsen.
Alis agad.
Nasa baba pa nga ako eh.
Parang alis na.
Gusto ko sa may ilaw.
Parang lumiwanag doon, no?
Dito na lang kaya.
May ilaw pa.
Paano, ano dyan? Paano?
Diyan tayo pag dito. Dito ka tatalon.
Tignan mo. Tignan mo ilalim. Si N B na, si Discuss na. Si ano na, here, here. Here. Nalang si Shannon. Si N B. Si uh, Bar, si Kaya na lang ako.
Tinker.
Here, Discuss na.
Bingo!
Na.
Ate Cha.
Hindi, be. Ano lang yan, boso?
Kanina pa natin nakikita.
Sige tayo, tayo pa rin. Tama ko, Charlie! Nakaisang ano lang ako.
Hindi ba kayo naiihi?
Nag-visit ka?
Ang sakit ng kuko.
Go, punta ka doon. Gaga ka.
Makapadyak pa ako eh.
Gaga.
Natuluyan nang nawala yung talo.
Eto to siya.
Pero,
Sayang ang tato.
hindi siya masakit ba yung tattoo?
Oo, masakit yun. Grabe yun.
Saan?
Sapul na sapul yung tato ko doon.
Ba't ka ba nagkaganyan?
Baka pag-akit pa, maluya ka na naman.
Wala na sa hospital.
Ah, simula na talaga.
Pero naman, yung tattoo lang. Manipis.
Ah, ayaw mo yan. Ate Ate. Si Ate Ate. Kinikilayan niya pa kahit yung tattoo meron.
Hindi, hindi, hindi. Hindi na siya kilala.
At tattoo din ba sa kanya?
Totoo yun. Ano yan eh? Inlay.
Standby na sila sa
Oh! Hindi pa magkakasipon ako, halata na sa body.
Magkakasipon ka. Uminom ka na ng mainit na tubig.
Wala na lang Walang ginagawa ko. Yung kumot, ate siya ginaganon ko, tapos may mainit na tubig, tapos may nilalagay na ako sa tapos gaganonin ko.
Oo. Para ang may para pawisan ka nun.
Mm-mm. Tapos nawawala na yung sipon ko ng one day lang.
Ako hindi may ininom ako na gamot. Pag nagkalagnat. Wala na, dali na agad ng one Ano gamot sa ano, ano ba ito?
Dito sa ano ano gamot?
Hindi yan, ano yun? Ano ba yung tawag sa mga ganun? Ano?
O sige, kain na.
Kutsara. Ano sa mga pwede Pwede
Ano? forty? Anong forty?
para sa ano po yun eh. Sinabi ni ano, sinabi sabi ko.
Umpisahan mo, hindi ko din ako nasusunod, hindi ko nasusundan.
Hindi ako nagkakaroon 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 ng trabaho.
Oo.
Yan tinatawag sa akin.
Umaga, umaga ko. Tapos araw ko, pag ako ng gamot, yung kaya kasi umaga ko.
Hinahanap ka na. nine thirty yata paalam mo. Uwi na tayo.
Kaya kaya kasi ko mga body ko, tapos pagkatapos ko, ano, kumain na agad ako. May train ko kayo.
Hmm.
Ano
Bye, Derm. Bye, two.
Sir.
Bye, Jesse.
But,
Pepe Nami.
ano po yung product?
fertilizer.
Anong ba? Gamot ba? Gamot saan?
Kasi ulitin siya, hindi, hindi, hindi.
Pepe Nami.
Wala, hindi po yun. Hindi, ano, ano po yun, ano po yun,
Antibiotic. May business?
sa, tumatawag, tumatawag ng business sa
Saan?
Wala nagpapaalam ko sa pagbibenta ng pera ko.
Ng gamot?
May pasok ko pala bukas, no? Ah, wait. Kaya mo na. May ano pala, ano, index card pala, kailangan ko.
Uwi na tayo. Ano yun?
Index.
Wala ba sa school niyo?
Air card akin eh.
Pinapadala kita sa amin nung ano, nung Monday.
Ano?
Air card.
Nung Monday pa kami may
Para makuha ko ng ano.
Sa ano? Sa pet shop, meron doong ano, school supply. Sa may guard house.
Tapos yung math notebook ko, ano, kopya rin.
Wala ka pang math notebook.
Hindi, meron na.
Bumili ka na? Luma?
Blue. Bibili ako ng bago eh. Hindi ako. Tapos gagamit na lang ako ng tatlong libo.
Kasi paano kailangan natin
Nabibili ko.
ito?
Ako ano, apat lang kasi yung notebook ko. Tapos yung lahat ng libreng, ano, sa punasan gagamitin ko. So ano, ang ganda ng papel. Ako na lang yung iba.
Gamitin mo, sayang
Wala
Ano, sixteen lahat
yun.
naman na, siya, tumawag lang siya sa akin.
yun eh. Kasi Ate Lani din binigyan eh.
Ano sabi?
Tinanong if, ano, ang tawag dito, kung kumain na ako.
Grade ten. Hindi niya magagamit.
Hmm.
Hingi ako, ah.
Sabi ko, kumain na po ako. Bigay ko mo.
Yun lang.
May nainom ka ba gamot?
Ilan bibigay mo? Ano, kapag, ano lang po, may school,
Ano ba? Bakit?
May usog ka.
papainom niya ako ng Ginkgo Biloba para po mas tumalino pa po.
Lima.
Ha?
Ate, alam mo,
Ha? Di lang totoo yun.
ang alin? Ang alin? Ginkgo Biloba.
Ano yun?
Ate, ka, alam mo ba, magastos ako sa papel. As in, pagkakasulat ko, ano,
Bakit?
Ayoko, ganyan din ako. Ano ba ako?
parang, di ba?
Kakabili lang ng notes, kaya kami nagbantay kalahati ko na pag ano, pagkatapos lang, pagkakasulat ko lang.
Di ba, ano?
Ano ba siya? Sa isang page lang, kasampu ako.
Ako din. Lagpas sampu ka. Di ba, ano, Ate Shali, ba pangit yung sulat mo, ikakrumple ko talaga yung papel.
Pero minsan, isa lang. Pati nga lang katabi ko eh. Ano ba yan? Ganito na tapos, tapos ano ba ganito na tapos ko Tapos na ako Wala yan.
Sino? Maano? Mami. Sabi mo kanina ba Pero ako nagpapasulat na kasi hindi ko na kaya magsulat ng tao.
Wala, wala. Kailangan ko magbayad kami ng pamasulat.
Ako dati
Kanino?
Ang
nagpapasulat ako.
Dati,
dami pera. Ang dami niyang pera.
Ako dati nagpapasulat ako.
dati may pasulat sa akin, binayaran ako fifty pesos.
Kami naman, paunahan kami magsulat.
Kalahati ng peso.
Ako kasi Ate Shara.
Pag mabagal ka, ma- ibig sabihin, ta ano ka, pangit ka.
Ano Ate Shara sa amin?
Ngayon, ano? Ngayon, pabilis ako ng sumagot.
Palakasan kami ng sulat.
Kami sagot.
Ate Shara, sa amin, ano, nung grade seven kami, yung Ibong
Ako pinakamabilis kasi, kasi ano, konti lang
Ako tamad.
Adarna.
yung sagot ko eh.
Nung wala pa si Jess, ako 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 mabilis magsagot.
Kung sino, di ba, bibigyan nila, bibigyan nila ako ng ano, ng dalawang daan, tatapusin ko lang yung Ibong Adarna nila.
Ba?
Nakita mahal ako.
Lakas.
Kaya nga, malakas kita ko sa school eh.
Kasi ay ay hindi ako hindi mataba.
Masakit sa nose pala to.
Lumalalim na yung tubig.
Kabisado mo multiplication table?
Lumalalim na yung
Omsim, Omsim.
Ha? Sana all ako, hindi ko kabisado multiplication table.
Madali lang yun!
Ay, hindi lang yun. Grade two, kabisado ko na yun.
Ako hindi, tinatamad ako magkabisado.
Pero nakalimutan ko na
multiplication table.
Oh, pero marunong ako.
Dali lang yun.
one times one.
What?
One.
Ha?
nine times four.
Galing.
nine times four, thirty-six.
nine times nine times nine.
eighty-one.
Kabisado ko hanggang twenty.
Di nga, twenty times twenty.
eight times six, forty-eight.
eleven times eleven.
No, ano, ano, ano. Nakapulikat.
eleven times eleven.
Takaan ako dun.
Ako, take, alam ko lang sa daliri.
O, paano?
At, as niya.
forty-four lahat.
six.
Oh, nine times seven.
Diba?
Dali.
ten, twenty, twenty-one,
Ha?
Alis dyan, may.
six.
Ha?
Ah, sixty-three.
May alis dyan.
Ano ba? nine ano?
Nagkamay pa siya.
nine times seven.
nine times seven.
Gagawin ko ito seven times nine. Oh, seven fifty-six.
Teka to, hindi yung sinasabi ko sa inyo kasi six, nine, ten, ten.
Ayan, mas maganda ganito.
Tapos, ano tanong mo tayo?
nine times seven.
nine times seven. Tapos, ten, thirty, thirty, fifty, sixty, sixty-three. Tapos, itong natira, sa times ko. one times two.
Ha?
Tangis, tama na yung sagot, sixty-three.
Ano nga yun eh? Ito, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty.
Kaya nga.
one, two, three, sixty-three.
Hindi, ito din ita-times mo pa kasi.
Oh, tama nga. Hindi na yung kailangan.
Hindi, sa iba! Tanong niyo pa iba!
Ah, ah.
Tanong niyo iba.
Nanginginig na ako.
Tanong niyo pa iba.
<laughs> Ay, nakaibabaw ka kasi. Bumaba ka kasi.
Tanong niyo pa iba, te.
Hindi mo na kaya, nangangapag ka na. Bukas lalagnatin ka na.
Tara na.
Okay na tayo. O, para makapaglakad pa tayo.
Magsha-shower muna.
O, tara, tara.
Shower lang ako.
Hindi, mag-shower ka.
Tara.
Magbibihis na lang kami.
Go!
Sa bahay ka na lang
Bibis na lang sila.
Ala, kung kailan maganda na yung kuha, doon pa na.
mag-shower.
Ah.
Hindi ka mangingitim ngayon.
Last take.
Maitim ka na.
Last take.
<laughs>
Oo nga, no, te, ang ganda na, oh.
Uy, tara!
Maliwanag.
O, talon.
Hindi, thirty minutes muna.
Ang thirty minutes thirty minutes na tayo.
Ay, gawin ano natin, sulitin muna natin hanggang ten.
Oo nga. Oo na.
Go! O mag-ina.
<laughs> Nanginginig na si Levi.
Thanks, mag-shower ka.
Baka manigas na si Levi.
Mag-shower ka?
Hindi, walang dalang sabon.
Meron ako.
Meron ako din.
Anong sabon mo?
Shampoo.
Shampoo, conditioner, toothbrush, yun lang.
Conditioner? Sige.
Ang lalim na pala.
Conditioner lang sa akin eh. Nag-shampoo na ako kanina eh.
Ano conditioner?
Ako din naman eh.
Sunsilk.
Ay, shampoo pala princess. Mm-mm.
Bremod akin eh.
Ay, keratin mo ako.
Bremod. Sa TikTok na.
Yung hair mask. Dala mo isang buo?
Hindi.
Ano?
Bermud lang yung ano, yung iba, di na, di na masyado.
O tara na, para makapag-C R tayo.
Oo. Parang sa bahay na lang.
Nangis kasi pag sabay.
Ako, parang sa
Para
Sa bahay na
bahay na lang.
mangingitim ka.
lang, tara.
Sa bahay na lang tayo.
Tara.
Oh, lamig eh.
O, papalit na ako. Palit na natin siya.
Magpapalit ako ng...
Hindi na ako.
Sa bahay ka na magbanlaw.
Tara, tayo.
Tara, baby.
Natatakot kasi ako.
Tara na.
Oo, alas na lang. Tara. Hindi na pa ako
Ingay nyo. Rinig na rinig kayo.
Wait lang eh. Ay, yung mga shirt dito, makalimutan nyo.
Di ba nakapain tali ko dyan?
Dito, dito.
Tali ko nahulog. Pagtalon ko eh. Kulay green pa naman yun.
Smile kayo sa vlog ko.
Eh, uwi na.
Eh, yan na.
Uwi na. Labasan na ng natis. Napagod na.
Eh, ang
O, lasing lang. <laughs> Uwi na. Eh, mga sabog.
Kaya alat.
<laughs> Mangang.
Maangang sobra
Hindi na naubos. Samantalang akin, ubos na ubos na. Dinamihan nyo kasi ng sili. Yan tuloy, oh.
Ubus na ako.
<laughs> Mangiyak-ngiyak na si Levi. <laughs> Pinipilit na lang yung anghang, oh. <laughs> Tago pa isa dyan. <laughs> Masabay ang butik.
Thank you sa libre.
Ah, sayang yan, oy.
Thank you sa libre.
Sige. Ngayon lang yan.
Thank you,
<laughs> O ano, subo ka, lunok ng tubig. My God. Pinagpapawisan na.